So, uh, good morning guys, it's me again, Miss Donna Rose, the Miss Gamer of the Roses from the Roses Chua. So, for today, I'm gonna go into solo again to streaming dahil busy-busy mga kagrupo ko kaya ako na naman mag-isa ulit.
Hindi meron ba kami?
Kaso, napakalungkot dahil hindi nyo maririnig yung pagmumura nila. Sorry na, just ko lang. So, for today, so for today, maglalaro tayo ng mas na, ng ano, ng medyo nakakatawa o nakakagulat na laro. Halos mapamura ka na. Ay, tinatawag sa game na to ay Evade. Isa siyang Evade game para sa mga gustong maglaro or mag-trip, mga matawa na lang. Kaya, so, magsisimula tayong maglaro ngayon. <laughs> Paano ba dito magkano ng karakter? Nalimutan ko.
Ang medikit din eh.
Wait lang.
Wala mo yan nag-
Hahanapin natin.
Ano yan? Wala na.
Pe, paano ba maganda dito ng karakter yung makikita?
Oh.
Oh. Oh, sige, thank you. Eto. <laughs> So, dito natin, dito sila mag-i-spawn, no? Dito sa pinaka-bungo. Yung tinatawag. At so, kailangan natin magmadali. Ayan na. Diyan na sila mag-i-spawn. Nasaan na yun? Nawala. Sinyan niya, oh. Yan, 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 yan. Charot. <laughs>
Baga.
Bali, panoorin natin sila. Baga-baga sila dito kung tumakbo. Ah! Gagi! Nandiyan siya, be. Hinahabol tayo, hinahabol tayo. Ay, hindi. Siya si Give Noel sa, ano, kaya siya, inano siya sa next bot.
Basa ko pala kita.
Siya si Give Noel. Tulungan natin sila. Kawawa naman. Budong sa. Maghanap tayo ng mga... Ah! <laughs> <laughs> Nagulat ako bigla. <laughs> Uy, thank you, te! Ba't mo ako kinaladkad? Di ako manok. <laughs> Nagagano mo. Sakit sa dibdib.
Uwi no.
Nagulat ako. Thank you so much.
Nandun pa. Cellphone ko yan eh. Cellphone ko yan.
Ah! Punyeta na naman. Ma'am, binasbasan ng putik. Oh, okay ka lang. Namatay si ano. Wow, sweet mo na ah, Char. Joke lang yun ah. Dalawa na lang. Patay na ako, putik. Nakalimutan ko kasi yung paano magbuhat. Paano kayo magbuhat dito? Nahabol tayo.
Ito lang. Wala yun.
Tubo. Nasaan ba yung tubo, Char?
Yung ganito ang ito. Ito.
Ayun, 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 ayun. Ma, mamamatay na ako! Huwag naman, please. Ah!
Wala pag double down. Ay, meron na.
Putik na yan. Kamalas-malasan. Ano ba yan? So, ah, uh, this is for my own, this is my video for today. So, uh, this is me again, Miss Donna Rose, the Miss Roses from Chua Roses, of course.
For the video! Diba?
And this is for my only video. So, uh, bye-bye! And of course, you need to remember, don't forget to like, share, and comment. And follow our Facebook page name in Miss Donna Rose. And and of course, uh, I almost forgot the Roses Chua page.
Ay, ah!
And I was there in streaming para magalaw ko yung aming account. Kasi busy sila ngayon sa ginagawa nila at si Akla ay natutulog sa ano ni Ate Ayaka, syempre. Sa siguro sa bahay. Dahil mayroon kasing photoshoot si Ate Ayaka bilang model. So, uh, shoutout po pala sa iyo, Ate Ayaka. So, bye-bye!
Yeah, yeah.